Ang Philippine Economic Zone Authority o PEZA ang ahensya ng gobyerno na nagsusulong at nangangasiwa ng mga ecozone sa bansa. Sa loob ng isang ecozone, ang registered companies o locators ay nakikinabang sa maraming benepisyo na kaakit-akit sa investors. Sa inilatag na Philippine Development Plan sa loob ng termino ni Pangulong Marcos, ang Ecozone Development ang isa sa inaasahang magpapasigla ng ekonomiya. Kamakailan lamang ay nagpahayag ang PEZA na nalagpasan na nito ang two hundred billion pesos na target investments noong nakaraang taon. Kumpiyansa ang PEZA na mas marami pang foreign direct investments ang mahihikayat sa pagkakalagda ng Create More Bill.
Yung fiscal incentives na that we can offer to investors, nandyan na ho yan sa Create More.
Ang mga plano tinutumbasan ng suporta para makamit ang inaasam na resulta. Sa nagbabagong Pilipinas, patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago.